Magandang araw, kaibigan na Kiko.
Magandang araw, kaibigan.
Eh, ito na pala yata eh. Nangangamoy ano na, nangangamoy tribo.
Ayun na nga,
Magandang araw sa inyo, mga
Uy.
nangangamoy.
kaibigan. Kaibigan, sino tong ano?
Eh, kaibigan Mads, eh ako to, si Agila.
Magandang lalaking to. Ay, ikaw pala yung Agila. Kumusta na?
Kaibigan, eh, nandun sa
Oo.
Wala po akong makitang rat.
kabilang karwahe ko yung ano, mamaya bibigyan kita. Nila para silang parang garapatang nagkumpu-kumpulan.
Ay, nako, may sarado ko.
Ah, ah,
Oo.
Pasensya.
marami sila?
Oo, marami.
Mga gaano karami?
Nagkumpu-kumpulan eh. Parang garapata ang tingin ko eh.
Ano to?
<laughs> Karapata.
Hindi man lang ako pinagpawisan.
Ganun ba?
Eh, sino
Pero dahil sa mahal ko ang buhay ko, hindi na lumaban.
bang pumaslang kay kaibigang ano?
Iyaw, nang maganda mong naitanong yung araw na to, kaibigan na nakalimutan na kaibigan na ano na si oo, si Senyor Balagbag.
Ah. Senyor Balagbag. Ah.
Lahat, ako'y saksi sa lahat ng mga pangyayari kahapon.
Saksi ka?
Oo. Kita ko lahat.
Nasaksihan mo ang mga pangyayari.
Pati yung pagsaksak. Ang nangyari kasi wala talagang plano si Senyor Balagbag na isumbong o dalhin sa mataas na hukom yung ginawa ng mga itim na lobong yan kay BJ Luna.
Ah.
Alam niyo naman, ang mga Luna, mga puting lobo at itim na lobo ay mortal na magkaaway ang dalawang grupong yan.
Gusto ko sanang pagtuunan natin ng pansin ngayong araw na to. Yung kay Senyor. Gawa nung matalik kong kaibigan niya si Senyor eh. Eh, sa Estados Unidos pa lang magkasama na kami niyan eh. Kaya nung nabalitaan ko sumakabilang buhay na siya, medyo hindi maganda ang aking naramdaman kaya dali-dali ako nagtungo dito sa Timog Kanluran para mabisita ang kanyang bangkay. Eh, nakita na ba?
Ay, ang pagkakaalam ko ay nahanap pa ng kanyang pamilya ang bangkay ni Senyor. Dahil sa huli namin pagkikita doon sa pila nung kami mga nakataas ang aming mga kamay, eh, dinala ata sa isang liblib na lugar. Pero sa ngayon, hinahanap-hanap pa ng kanyang pamilya.
Ah, eh di sa madaling salita, hindi niyo pa nakukumpirma kung wala na si Senyor.
Kumpirmado dahil yun na nga sa aming palagay, eh, talagang ano, dahil may mga kumalat.
Pirmado? Hindi.
May mga kumalat na na tinumba na daw.
Na? Oo nga eh, pero hindi niyo pa rin pala nakikita ang katawan ah.
Hindi pa nakikita ang kanyang katawan.
Eh baka maaaring hawak pa rin siya ng mga itim na lobo hanggang ngayon.
Eh, yun nga isa rin sa aking iniisip, baka buhay pa. Pero 90% dahil sa mga bali-balita na nasagap sa kung saan-saan lugar, eh, itinago sa isang liblib at hindi na nakauwi hanggang ngayon.
Oo.
Kaya sigurado kami sa baka siya'y nawala ng tuluyan.
Eh, yun na nga. Eh, hanggang ngayon naman umaasa pa rin ako na sana buhay pa ang aking matalik na kaibigan at
Eh, sana, eh, ganun din naman din ako. Umaasa rin ako na buhay ang aking kaibigan na si Senyor. Eh, yun na nga.
Eh, yung kaibigan mo nakikiramay ako sa kaibigan niyo. Yung kaibigan niyo bago nawala, eh, nakasama ko rin naman noon yun. Bago siya'y nawala, eh, meron kaming usapan at alam ni kaibigang Mads yan. Eh oo.
Wala na talaga si Senyor. Ba't kaya hindi natin siya hanapin ngayon?
Eh, ba't di natin hanapin siguro? O tama.
Oo.
Ayun na nga, hintayin natin yung
Pero sa...
Ay hindi.
dalawang kasama natin.
Hindi, hindi.
Sige.
Meron akong suggestion.
Hmm.
Bakit kaya hindi natin siya hanapin ngayon?
Yun nga.
Eh, ganito kasi yun, teka, teka, ganito kasi para mas malinaw. Ito kasi naisip ko, hanapin na lang kaya natin siya.
Ano? <chuckles> Maganda yung ideya mo pero hindi ako sasang-ayon diyan. Sa tingin ko, nawawala si Senyor, ba't di natin siya hanapin?
Bakit naman? Eh, parang, mas maganda yung ano, ikaw ba kaibigang Mads?
Eh, kung pinakamaganda siguro ang una natin pupuntahan ang pamilya ni Senyor.
Halika na. Talagang sinasariwa ko lang ang aming alaalang dalawang magkaibigan. Gawa ng magkalapit talaga kami niyan eh. Eh, nasaan na ba tayo?
Eh, dito sa kanyang bahay.
Bahay ni Balagbag to.
Oo.
Ah, ba't dyan?
Dini sa may kahon.
Guido,
Dito pa, dito.
Ah, dito.
Ay, ano ho 'yan?
ay kilala niyo ho ba si, Binibining Isabela?
Isabela? Nandito lang ho kanina, umalis, eh.
Saan kaya naggawi?
Eh siya yun nga, ayun nga yung nakita namin.
Dito siya dumaan, eh. Baka lumabas ng bayan.
Oo. Ay ganun ba, eh, kung ano pagbigay alam mo hinahanap ni Ginong Mads.
Ay, sino ba ito? Si Ginoong ano ba ito?
Tonyo ho.
Ay, Tonyo, ay di mo ba nakikita ngayon si ano, si Balagbag?
Ah. Sinong balagbag ho?
Si Gobernador, Senyor Balagbag. Eh, nahanap namin yung kahapon kasi na sa impilan ba, eh, di ba dinampot ng mga itim na lobo?
Gobernador, hindi pa ho, eh.
Makabili ng bala ng ano.
Huling nakita ko pa ho yun, eh, bumili ho sa'kin ng bala.
Ba't di ako makabili ng bala ng revolver?
Bumili siya ng bala.
Paisa-isa lang ho, Ginoo.
Eh, kahapon kasi
Oo nga, isa-isa
Oo.
kasama ako sa naano ng mga itim na lobo.
lang binibili ko eh. Ayaw.
Eh, ngayon eh ako'y nag-aalala dahil di pa bumabalik.
Ganun.
Hindi mo ba, di pa ba nagagawi dito sa kanyang, ano, dito sa kanyang bayan?
Eh, naku. Hmm, hindi ko pa ho nakikita.
Eh, ganun ba? Ano ba? Hindi, parang masama ang
Siguro mga 2, 3 linggo na ho yung huli kami nagkita nun.
Nasa bulsa, isa lang ang pwede.
2-3 linggo, medyo di, ano na, mga ilang araw na namin
Mm, medyo matagal na.
Oo nga.
hinahanap.
Hindi, baka ho may tao diyan sa munisipyo, hindi ko lang sigurado.
Oh, dito sa kabila, tingnan natin, baka may tao dito.
Oo.
Ayun, mawalang galang lang ho.
May tao.
Ay, si paring Manuel ata ito. Paring Manuel, tumatanda ka na.
Paring Manuel.
Ay, Ginoo. Uy.
Paring Manuel. Didinig mo ba ang iyong kaibigan?
Ginoo, Ginoo.
Bilis ng...
Hoy.
Didinig mo ba kami?
Dinig, dinig.
Oo, kahit bumaba ka sa kabayo, kasing tangkad mo pa rin kami.
Tama.
Wala.
Oh, walang iya ka pa rin, Manuel.
Ang laki mo, Ginoo.
Eh, naparito kami.
Nakita niyo ba yung bantay dyan?
Hindi. Ikaw nga tatanungin namin eh. Eh, naparito kami dahil kay, ano, kay Gobernador, Senyor Balagbag, dahil kahapon eh nabandido at kinuha ng mga itim na lobo at hindi na namin makita-kita ngayon.
Oo, eh. Aba.
Di mo ba napansin dito si Senyor?
Naku, Ginoo eh. Hindi, kakagising ko lang eh. Kasama ko si Tatang Tomas eh. Nagbihis yan eh, inengkanto.
Ay, ganon.
Umitlip pero, oo.
Ganon ba?
Naku, hindi ko napansin si...
Senyor,
Naku, napakasamang balita naman yan.
masamang balita ay dinampot at nang di na namin makita hanggang ngayon at hinahanap-hanap namin.
Hmm.
Pasabit mo na sa'yo.
Wala kaya. Eh, hanggang ngayon ba nawawala ah?
Nawawala hanggang ngayon, ilang araw na nakakalipas.
Oo, hanggang ngayon.
Magandang umaga.
Ay, magandang umaga, Tomas. Lalo kang lumiliit. Kaibigan na Tomas. Eh, nga pala, naparito kami at hinahanap namin si Senyor Balagbag.
Oo nga eh. Oh.
Eh, kahapon nga may nangyaring di maganda.
Si Balagbag?
Dahil nagpakita ang mga itim na
Ay, gano'n?
Hmm.
lobo doon sa impilan. Eh, kasama ako sa na doon, na prenda. Eh, oo, dinampot nila si Senyor.
Naprenda.
Dahil kung ano-ano yung mga pinag-uusapan nila.
Dinampot. Ganun ba?
Teka lang.
Eh, teka.
Daming tao nakakita eh. Oh, ano?
Saan ba kayo pupunta?
Hinahanap nga namin si Senyor kung buhay pa o patay.
Hinahanap nyo. Eh, di puntahan natin sa rancho nila.
Eh,
Sa mga rancho ng mga
Galing kami ron.
galing nga kami doon eh.
Balagbags.
Tama, tama.
Mas maganda na sumama ka siguro. O wala ba kayong ginagawa ngayon?
Oo, sasama ako.
Hanapin natin.
Wala ako silbi ngayon eh.
Eh, wala kang silbi ngayon.
Kailangan kong...
Para magkasilbi ka, eh, gobernador yung
Oo, kailangan kong magkaroon ng silbi.
Eh siya.
nawawala. At,
Eh siya, tayo hanapin.
oo.
Ito ko. Ayun.
Sige, sige, tabi,
Di ako makasakay dun eh.
Ayan, ayan, maganda.
tabi lang.
Eh, saan tayo magtutungo ngayon?
Mga amoy lupa na kayong dalawa eh. Magkaamoy na kayo.
O, tara. Tara, tara.
<laughs> Tara, hasa.
Yip, yip!
Sa ganyan talaga mga ano.
Babalik tayo sa mga balagbag sakali.
Diya! Bimbo!
Hindi na, hindi. Ano tayo? Rhodes tayo. Subukan natin sa Rhodes.
Oo, diretso mo na Rhodes.
Ay,
Bay, may pulong.
Kaya ano, may pagpupulong pala rito mga sibil.
Wala ng Pangulo.
Hindi, tara na. Pwede tayo dun.
Ha?
Wala tayong papala ngayon dyan. Tayo na, walang hindi nagkakarinigan.
Puta.
Ay, Ginoong Mads!
Ay, Dato, eh, pwede niyo, may gagawin ba kayo?
Ay! Na, nagsama-sama na yung matatanda.
Compadre!
Wala.
Ay!
Kapadre Ricardo.
Eh, kami samahan nyo at may tatanong ako sa Pangulo.
Oo nga.
Eh, nandyan nata yung Pangulo. Nasa ano, nasa Kaliga.
Ah, sige, sige.
Sugod! Mas maganda tignan pag naglalakad.
Oo.
Tama, tama.
Ubus oras to.
<laughs>
Para naman ano, matunaw yung mga kolesterol nyo sa inyong mga batok nyo.
Ay. Ayos lang.
Tayo sabay-sabay tumalon. Talon tayo medyo ano eh.
Tama kayo at meron tayong tatanong kay Pangulo. Ayan dyan si Pangulo eh. Ngayon tayo magtatanong.
Punitin ang sedula!
Wag! Wag! Mahal yan. Saraulo ka ano talaga tiyo.
Kalinga.
Makikinig tayo dito sa mga...
Ito nakilala si Tatang sa Kalinga
Hindi kaya tayo mabaril dyan?
Ay, hindi naman siguro.
eh.
Eh, hindi naman tayo nagpunta dyan para ano.
Tsaka si Pablo. Alala mo ba yun, Tang?
Oo. Hindi ako marunong magsinungaling.
Teka.
Kaya lahat nagkakagulo eh.
Bakit nawala yung mga sibil dyan?
Naniniwala sa tama eh.
Kanina, napakarami nila. Bakit bigla nawala?
Oo nga.
Sino ba yung mga yan?
Eh, nandyan yung Pangulo. Kita ko dyan.
Pangulo.
Hmm.
Di ba May tinayo ka dati na ano?
Bakit hindi natin guluhin ang Pangulo?
Subukan natin kausapin ng Pangulo.
Saan ba yung ano nito, pasukan ulit?
Ito.
Nakalimutan ko na ito eh.
Kalimutan mo na ba?
Ito.
Ayun.
Eh, para magpunta ng mga sibil, eh, mag-alerto kayo. Yan, pupunta yan, sigurado.
Oo, pupunta yan.
Sugod na kayo. Nandito lang ako sa likod.
Ilabas nyo lahat ng armas nyo.
Tawag, tanga na, babarilin tayo.
Pana. Pana yung lalabas ko dito.
Ayos.
Walang yan, dami natin ah.
Oo, eh, kailangan natin tanungin. Eh, kanina, ba't nagsiwalaan yung mga tao? Eh, nakita ko yung Pangulo dito. Eh, antayin natin.
Isa, tatanungin ko ito mga to. Ay, mga hampas lupa, asan yung amo nyo?
Bakit nawala?
Ay, hampas lupa, asa yung amo mo?
Ano, nagwawalis na.
To.
Pang naman ito, amoy lupa naman to.
Wawalis na.
Hoy, tagawalis.
Ay, teka.
Asan yung amo mo? Ha?
Teka, ano, Mang Tomas. Eh, bukas yung pinto. Mang Tomas, bukas yung pinto. Oo.
Ay, Diyos ko, ito! Ay, ay, ay! Ay, ay, tigilan mo, ay!
Uy, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Tumututok ka masyado, kaibigan. Baka ikay masapak ko.
Huwag kayo mamamaril dyan. May mga tutok yan.
Gusto mo matanakan dito, kaibigan?
Hindi mo mababarangay yan pagka pinatay ka niyan.
Madami kami dito.
Oo.
Tumino-tino ka lang.
Eh, nakabukas ang...
Sa buhay mo.
Teka lang mga kasapi.
Oh.
Eh, bukas ang pinto ng Kaliga.
Bukas ang pintuan.
Ibig sabihin, andito yung hinahanap natin.
Maaari tayo pumasok.
Eh, bakit hindi natin matanong-tanong eh, nakabukas ang kanyang pintuan?